So guys, nandito na kami sa Hello guys, good afternoon. So, ngayong hapon ay titingnan natin yung saging, yung tinanim ko dati. Ay, malapit na siya mamunga. Ah, malapit na munga. <laughs> Malapit nang mahinog. So, ayun, titingnan ko kung pwede nang pitasin yun. Kasi yung piling niya, sa akin lang, para sa akin na, di ba pag nakadikit na ganun, oh, ganyan, may saging. Kasi yung mga ano niyan, gumano na, ganyan na. Ganyan, parang naghiwalay na dun sa ano. So, para sa akin, parang alam ko malapit na mahinog yun. So, titingnan natin. Yan ang avocado. Tapos ito ay mangosteen. Yan, mangosteen yan. <clears throat> So marami na namang damo. Marami na naman akong dadamuhan dito. Parang kailan lang nagdamo ako dito. Ngayon, tubo na naman. Ayan. So lalo na pag umuulan, mabilis tumubo yan. Ito rubber tree. Yung mga guyabano yan. Sili, ang daming bunga sili. Oh. Pwede gawing sinamak. So guys, ito talong. Ilang beses na kami nakaharvest nito. Ang daming bunga. So ito kamote, pangkusido. So yan, pangkusido, nagapang na dyan. So siyempre ano rin yan, may laman din yan. Ito ang laman yan, kulay violet eh. So ayan ang kawayan na tatanggalin. Kasi ilang beses ko na itong sinunog. Ilang beses namin sinunog. May nabubuhay pa rin eh. Ayan oh. Ito, may nabubuhay pa rin. Ibig sabihin, buhay pa sa ilalim. Ayan oh. So, sinisiga namin to araw-araw. Ang ginagawa ko, ganun lang. Tanggal. Kasi nga, may breakwater na kasi dyan. Kaya, yan ang panangga sa baha. So, yung kawayan, tinanggal na para maaliwalas dito, malinis. <clears throat> So, ayun. Punta na tayo dun sa saging.
Ayun, may mga talong, ayun, oh. Yun yung iba kasi may ano, insekto. Lumaki na yung papaya. Ayun. Laki na. Ayun. Tapos ito yung saging na tinanim ko dito sa baba. Pero na-harvest ko na itong isa. Hindi man na hinog sa puno. Kaya kasi di ba may, kasi dati may gumawa ng breakwater. Ngayon parang, at saka yung kawayan, parang pinutol, may kawayan din dyan dati. Bagsakan ng kawayan yun. Nabali yung mga ganito niya, tapos butong bunga. Nalaglag. Pero nung sa katagalan kasi nga panay ano ng bako dito, panay ano ng bako, nung parang nagyuyugyog, ayun, nahulog siya kaya hindi siya nahinog. So ayan yung saging na binigay sa amin, senyorita yun. Ayan. Senyorita. Marami na naman damo dito guys, ayun. Dami na naman. Kaya pagkatapos sa babuyan, dadamo ako dito kasi namimintura ako doon. Ayan. Gagapang na yung mga ampalaya. Ayan. So, lalagyan ko na to ng mga gapangan. May mga mangga dito. Ayan. Tapos mga rambutan. So yung malunggay na tinanim ko, ayan, nabuhay na. So ayan, may kamote pa dito. Buhay na rin yung nara. Yan, ang dami ng damo. Tanim po dito, ayan. Rambutan damo na naman. Mga rambutan yan. So may mga tusok ng kawayan, rambutan yan. Yan. Niyog. So, ngayon ito yung ginawa kong gapangan ng upo. Ayan o. Gagapang na siya. Ayan. Dami na naman damo. Kalamansi. May niyog. Ayan, dami akong kahoy na panggatong. Santol yan. Kasi mahal ngayon ang shilane, kaya yan. Pinapatuyo ko, tas panggatong. So, titingnan na natin yung saging.
Ayan, parang matutumba na siya. So ayan guys, oh, yung sinasabi ko na gumaganyan siya. Hindi na siya nagdidikit. So, hindi pa siya mahinog. Siguro mga 2 linggo pa ito. Nilagyan ko siya ng tukod. Ay matumba kasi mabigat eh. So, yung iba dito. Yan. May mga, ayan, tubo. So, alanganin pa talaga na mai-harvest siya. Ayan. Malapit na rin siguro ito. So, ayan.
So, ayan guys, hindi pa. Siguro mga 2 weeks pa yun bago ma-harvest. So, yung breakwater na yun ay dudugtungan na yan. Yan, dudugtungan na yan. So, iuurong ko naman yung bakod papunta dito. Kasi nga, madadali ng pundasyon. So, ayan. Titingnan na lang natin uli sa sunod. Sa akin, kasi alam ko 2 weeks pa yun. Dito na lang guys. Bye.